Sa pangalawang laro ng Los Angeles Lakers matapos ang All-Star break, determinado silang bumawi mula sa kanilang nakakadismayang pagkatalo laban sa Charlotte Hornets kagabi. Sa pagkakataong ito, muling sumabak sa laban ang Lakers kontra sa Portland Trail Blazers, ngunit kulang ang kanilang lineup dahil out sina Luka Doncic at Jarred Vanderbilt. Sa pagsisimula ng first quarter, agad na naging agresibo si LeBron James, ipinapakita ang kanyang husay sa hustle at rebounding. Siya rin ang nagsilbing facilitator ng opensa, kaya naman maganda ang naging ball rotation ng Lakers. Isa sa mga highlight ng quarter ay ang and one basket ni Austin Reaves at ang alley-oop dunk ni Jaxson Hayes mula sa assist ni LeBron. Maganda rin ang naging simula ni Reaves, agad siyang umiscore ng 12 points at nakakuha na ng 5 free throw attempts, isang malaking pagbabago matapos siyang ma-eject kahapon laban sa Hornets. Naging epektibo rin ang pagpasok ng two-way player na si Trey Jemison na nagbigay ng instant impact sa kanyang 6-minute stint. Agad siyang nakagawa ng 4 points at 2 rebounds at nahirapan ang mga big man ng Portland sa kanyang lakas sa ilalim. Pinapatunayan niya na karapat-dapat siyang bigyan ng standard contract sa Lakers ayon na rin sa mga opinyon ng mga analyst. Natapos ang unang quarter na may 8-point lead ang Lakers sa score na 28-15. Sa second quarter, nag-take over mode na si LeBron James na naging napakagandang performer sa unang bahagi ng laro. Sa loob lamang ng 10 minutes, nakapagtala na siya ng 12 points, 3 rebounds, 2 assists at 2 steals, dahilan upang lumamang ang Lakers sa score na 40-22. Gayunpaman, hindi basta-basta sumuko ang Blazers at naibaba nila ang lamang sa single digit bago matapos ang quarter. Sa kabila ng pagpupursige ng Portland, nanatiling matatag ang Lakers sa pangunguna nina LeBron James, Austin Reaves at Jaxson Hayes. Patuloy na nagpakitang gilas si Hayes sa loob na tumulong upang makapagtala ang Lakers ng 30 points mula sa loob ng paint kumpara sa 18 points lamang ng Blazers. Sa pagtatapos ng second quarter, hawak pa rin ng Lakers ang kalamangan sa score na 55-47. Si LeBron James ay nanguna sa Lakers na may 16 points at 6 rebounds, habang si Austin Reaves naman ang leading scorer ng Lakers na may 17 points. Maganda rin ang naging contribution ni Jaxson Hayes na may 9 points. Sa ikatlong quarter, nahirapan ang Lakers sa kanilang simula kung saan maraming turnovers ang kanilang nagawa. Ang pagod ay nagsisimula ng lumutang, dahilan upang mawalan sila ng kontrol sa bola. Madalas ang turnovers na ito ay napupunta sa kamay ni Deni Avdija na patuloy na nagpapakita ng agresibong laro at kasalukuyang nangunguna sa Portland Trail Blazers na may 24 points. Bumaba ang lamang ng Lakers sa 2 puntos bago maisalpak ni Vincent ang isang jump shot upang itulak ito sa 68-64. Gayunpaman, patuloy ang sagutan ng puntos sa pagitan ng dalawang koponan. Muling nagtangkang kumawala ang Lakers sa pangunguna ni LeBron James na nagbigay ng sigla sa kanilang opensa. Ngunit hindi rin nagpatinag ang Blazers na agad sumagot ng kanilang sariling opensa upang hindi mahulog sa malaking agwat. Sa huling segundo ng ikatlong quarter, nakapukol ng tres ang Blazers dahilan upang lumiit sa isang puntos na lamang ang agwat ng Lakers. Sa fourth quarter, agad na nakapagtala ng 3 puntos si Finney-Smith, ngunit mabilis itong sinagot ng Blazers sa pamamagitan ng isang alley-oop dunk mula kay Williams. Hindi nagpatumpik-tumpik si LeBron James at agad na nag-take over, kumamada ng mabilis na 5 puntos upang palakasin ang kalamangan ng Lakers.
Samantala, si Jemison ay gumawa rin ng isang alley-oop dunk matapos ang magandang pasa mula kay Reaves na patuloy na nagpapakita ng husay sa pagbuo ng mga plays. Gayunpaman, hindi sumuko ang Blazers at nagawang ibaba sa 5 ang lamang ng Lakers, nagpapakita ng matinding determinasyon sa laro. Sa huli, nanaig pa rin ang Lakers sa pangunguna nina LeBron James at Austin Reaves na kapwa nagpakitang gilas sa huling bahagi ng laban upang masiguro ang tagumpay ng kanilang koponan.